Good morning mga katabang. Sa panibagong araw, panibagong vlog din naman tayo. So andito kami ngayon sa Gawad Kalinga, sa San Isidro, Libon, Albay. Kung balikan po natin si, si Nanay Richilda. Maraming maraming salamat po sa ating napaka-generous na sponsor, ang B L Modes, na consistent na nagbibigay tulong para kay Katabang Dave. Tulong mo, kami ang tulay papunta sa mga beneficiary. Muli po sa programa ni Katabang Dave. Tara, samahan nyo kami.
Pinuntahan namin dyan si Nanay Richilda sa kanyang pinaglalabahan sa San Bartolome. Napakabait po ng kanyang amo. Pinaakyat po kami sa second floor para po makausap namin si Nanay Richilda. At yan nga po, naabutan namin, naglalaba po.
Kada linggo po, nandito ako naglalaba. Nanay Mercy. Pagka Monday to Saturday, nasa college po ako, sa kantin.
Pinatibay na po ng panahon si Nanay Richilda sa lahat po ng mga pagsubok na pinagdaanan niya.
Ay, nagkukuha mo ito na ako.
Opo.
Tadi ako nakakuha na no.
Opo. Tara, kumusta, kumusta na?
Maray pa man.
Sa mga katabang, ang nanay po ni Richilda. Ilang taon na po kayo la ulit?
eighty-one.
eighty-one. So wala, walang maintenance. Wala.
Gatas lang po ang kailangan niya.
Gatas lang. May gatas po kami dyan na dala.
Gatas po yan.
Yan. Kumusta po, Nanay Richilda?
Okay lang po.
Galing kami doon sa Likom, doon sa Karindere, pagkatrabahuan, wala ka po. Sarado pa.
Alas onse, alas onse po ako nag pumapasok doon. eleven to nine P M.
Mm. O ngayon po, may umaga kaming pamasko sa iyo.
Oh, salamat.
Pasalamat po tayo sa ating sponsor na B L Mods.
Maraming salamat po sa maagang pamasko ninyo sa amin, B L Mods.
B L Mods. Yan mga katabang, may umaga tayong pamasko para sa kanila. Ito po, limang kilong bigas
Salamat po.
at saka po mga grocery. Yan, yan ang maagang pamasko para kay, kay Madam. May Milo, may kape, may asukal, may gatas para kay Lola, at saka po dilata.
Kina Mother.
Yan po, magang pamasko para kay, na, kay Nanay Richilda. At saka po mayroon pang cash na dalawang libo.
Maraming maraming salamat po.
Ako ga.
Oo, oh, audio.
Yan, yan na.
<laughs> Nay, paano po? Bilangin po natin.
Nagkakuha man sana ako, Noy.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Naambog man sana ako, Noy.
Sa san libong grocery sabi ni, Ma- ni Madam, five hundred grocery, limang kilong bigas. So ito po yung sobra sa, sa san libo.
Maraming maraming salamat po.
one thousand, bale one, two thousand ninety po ang na, ano natin kay Nanay Ritsilda. So, mamaya pa po ang pasok ni Nanay Ritsilda sa pagkatrabahuhan niya. So, ang ano niyo po sa asawa niyo kada linggo.
Opo. Pupunta po ako kada linggo.
Di ba pag sa, sabi, sabi pag, pag linggo walang dalaw.
Monday lang po, wala.
Ay, Monday lang wala.
Oh. Pagka linggo, hindi ko maisama yung mga bata, ako lang.
O baw-, bawal ang bata eh.
Bawal po, bawal.
O, kumusta yung buhay-buhay natin ngayon?
Kahit paano po, nakakaraos. Kahit gabi nang umuwi. Okay lang. Pagdating ko dito, mga tulog na yung mga bata. Bago man po ako umalis dito, linuluto ko na silang panggabi para wala nang problema.
Hmm.
Kasi nanay ko, hindi naman siya pwedeng makapagluto. Ako na lang po, mm, panggabi nila, niluluto ko na pagkatanghali.
Ay, sa tanghali, pigluto mo na hanggang gabi na yon.
O, hanggang gabi na nila.
Ay, sa, sa, ano, sa almusal.
Almusal ngayon, nag-almusal kami dito. Ako nagluluto pagka-almusal. Hanggang pananghali, dit, nandito pa naman ako.
Ay, bago ka pala pumasok sa, sa trabaho,
Bag, bago ako pumasok, yung panggabi nila, niluluto ko na po.
pigluto mo na. So, bale isahan lang.
Opo.
Ah, okay.
Opo, wala nang problema panggabi nila. Kasi umuwi ako pagka ano na, alas nuwebe.
Tapos na nga
Uwian ng college.
ng gabi, alas nuwebe ng gabi.
Opo.
Mm.
<laughs>
Ito po yung bahay ni, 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 ni Nanay Ritsilda. Ito po yung harap. So, bale, pwede pala itong gawing tindahan din ni Nanay. Kaso kulang, walang pangpuhunan. So, kaya po namamasukan muna siya.
Ano po yan? Gusto ko mamakita yung kay Katabang Dave. Wala po kaming cellphone. Wala kaming mapapanooran. Gusto ko rin magkaroon ng cellphone. Pero paano? Inuuna ko naman yung pagkain ng mga bata. Wala talaga.
Ang mga katabang, napansin ko may, may, may sugat la.
Napaso eh saan?
Ay, napas tambutso. Naku po. Hindi yung nag...
Eh, sa dayman sana.
Ah.
Hmm. Di, di.
Buti nga si Lola malakas pa. Nanay ni Ritsilda.
Ma, pag, magte, magtingin-tingin dito sa bahay. Ito ang bahay kasi ito lang. Hindi nga pumasok yun eh. Kasi walang magbabantay.
Mm. Ano, opera tayo ulit. May pera ka na, o pabiling ano, pa candy.
<laughs> Hindi.
Anay.
Bago pumasok sa trabaho si Nanay Ritsilda, naglalaba na po siya at nagluluto na rin po ng tanghalian hanggang hapunan po. Kasi po umuwi po siya alas nuwebe ng gabi, so inabutan daw po ng mga anak niya, tulog na po. So ang nanay niya po ang nag-aalaga sa natitira niya pang mga anak diyan na maliliit pa. At si Lola rin po ang taga-bomba ni Nanay Ritsilda habang naglalaba.
Yung mga katabang, si Lola ang taga-bomba.
Si Lola po ay eighty-one years old, ang nanay ni Ritsilda. So sadya pong napakasipag ni Nanay Ritsilda.
Yan mga sinampay.
So ginagawa niya ang lahat para po sa mga anak niya, para sa pamilya niya, at maibigay ang mga pangangailangan.
Yan mga katabang, naglalaba yung magna, mag-ina. Ang taga-bomba po ni Nanay Ritsilda, ang kanyang ina, si Lola. Yan.
Bago ako pumasok mamaya, mga alas onse, maglaba muna dito sa bahay. Para walang labahin. eleven, papasok na naman hanggang gabi.
Ate. Yan, high five.
<laughs> Galing!
O, si ate, si ate. Oh, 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 happy, happy. Oh, high five. Dali, dali.
Isa pa, isa pa lang.
Dali, isa pa, isa pa. Isa pa. Oh, dali, oh. Oh, isa pa, eh, oh. Ayaw mo na ito, marami ito, oh. Oh, oh.
Hmm.
Era.
Oh, dali, oh, baya, dali. Ayaw, nahiya na.
Wala pong kapaguran si Nanay Ritsilda, walang pahinga. At tuwing linggo po, nadalaw po siya sa asawa niya na nakakulong.
Muli po, nagpapasalamat ang programa ni Katabang Dave sa mga sponsor natin. Lalo po na nag-sponsor kay Nanay Ritsilda ang B L Mods Trading, Lending and General Merchandise po sa Tanay Rizal. So maraming maraming salamat po sa mga patuloy na suporta, patul-, sa patuloy na nagbibigay ng tulong po para kay Katabang Dave at sa tiwala na binigay po, binibigay po ninyo. So asahan nyo po na hundred percent po natin na maibibigay yan sa mga beneficiary ni Katabang Dave. Dahil y-, yun po ang ating advocacy na makatulong sa Libon, sa karatig na lib-, sa mga karatig na municipality po sa Libon. So muli po sa programa ni Katabang Dave.